O eto, mga kailongga, nakatikim at nakasubok na rin po ba kayo magluto nitong dahon po ng ube? Abay, kung hindi pa, panoorin nyo ito hanggang dulo. Dahil siguradong mapapaluto din po kayo nito. Sa mga hindi po alam dyan, ay pwedeng-pwede po itong lutuin at ulamin. O, diba mga kailongga, may tipid ulam na naman po tayo ngayon. Pero bago nga po ang lahat, mga kailongga, bali dito nga ho mga kailongga, manguha po pala muna tayo dito ng dahon po ng ube. Yung dahon po na kukunin natin dito, yung pinakamalambot lamang na part. Na rin po natin isali o isama yung pinakatigas nitong part. Dahil nga po, hindi rin po natin ito maluluto o makakain. Alam nyo naman, medyo matigas na rin. Bali, ganito nga ho karami yung nakuha po natin dito, mga kailongga. Bali, sa paghikot po pala nito, mga kailongga, isipirit lamang po natin yung dahon sa tangkay.
Hikot nito, oh. Ito yung mga dahon. Kunin lang natin sa tangkay. Ganyan ba? Oh. Yan. Kasi medyo matigas na po. Tapos ito. Yan. Yan lang. Ganyan lang kadali.
Nga pala mga kailongga, masarap din po pala ito na may subak na isda. Siyempre, pwede rin po itong ilagay sa munggo. Kaya nga po, igisa sa sardinas. Kung ako po itatanungin ninyo kung ano po ang lasa nito. Kasing lasa din po siya ng alugbati. Wala nga po kayong alugbati, pwede rin po itong pamalit. Nagtatanong ba dyan kung pwede ba talaga itong ulamin? Sa totoo lang mga kailongga, matagal na po akong nagluluto at nag-uulam nito. Mang isang beses, kundi maraming beses. Huwag po kayong mag-alala dahil tested na tested na po natin ito. Ayan, sa mga marami pong ganitong tanim, yun na nga rin lang mga kailongga kung gagayahin nyo nga ito. Siyempre, nasa inyo na rin lang kung titikman nyo rin ba. Malaman nyo kung ano po ang lasa nito. Sabihin nyo, unang kagat, lasap talaga. <laughs> Dito, pagkatapos ko nga hong lagyan ito ng harina, mga pampalasa, nagdagdag na rin ho tayo dito ng coloring at pamintang buo. At halu-haluin lamang po natin dito hanggang sa mag-mix po ito. Dahil yung lulutuin po natin dito ngayon ay pinirito o ukoy. Diba mga kailongga, mabilis lang talagang lutuin ito. Less hassle na po tayo dito. Konting baliktad lamang ay ito na nga ho. Luto na nga po ang ating ulam for today's video. Diba mga kailongga, maraming bahaw na naman ang mabubungkal. Sigurado po akong pati dukot, ubos. Char, lumabas ang pagkatikalon. <laughs> Yan mga kailongga, bago tayo kumain, syempre, wag po natin kalimutan na tayo nga po ay manalangin. Syempre, magpapasalamat po tayo sa anumang blessing na dumating. Yan mga kailongga, the best po dito yung sinamakan. Kay para daw may sapak gid gamay ba? Ito na nga po, titikman na ho natin ito. Ba, lagi-lagi ko pong sinasabi, unang kagat, unang lasap. Syempre, nakatipid ka na, nakabudget ka pa. Syempre, doon lamang po sa mga tao na hindi po pihikan sa pagkain. Po namin na vegetarian. Yan mga kailongga, habang po pala tayo kumakain dito, syempre, wag na rin po natin kalimutan na tayo nga po magpapasalamat. Syempre, lalong-lalo na rin po doon sa mga nagfa-follow, nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng atin pong mga video. Dahil kung wala po kayo, eh, syempre, wala din po tayo ngayon dito. Po sa inyo, kaya po tayo Ginaganahan gumawa ng mga content.
At
hanggang dito na nga lang po muna ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!